Hello everyone and a wonderful morning to all of you. And here is our weekly Bible verse taken from the Proverbs chapter seventeen verse twenty-two. A cheerful heart is good medicine, but a crushed spirit dries up the bones. Ano po ang ibig sabihin sa atin ni Solomon ng ating Panginoon Diyos dito po sa Proverbs seventeen twenty-two? Ang sinasabi po, tayo po ay magkaroon po ng maligaya, maligaya o masayahing puso. Patuloy po tayo sapagkat ito raw po ay isang napakagandang gamot. So ano man ang suliranin, ano man ang problema, ano man po ang iyong hinaharap, patuloy ka lang maging magalak sapagkat nandyan ang Panginoon Diyos. Hindi ka niya pababayaan at hindi ka niya iiwan. Maging masaya lang tayo lagi at pagiging masaya natin ay magbibigay ito ng magandang araw sa iyong buhay. Magiging maganda ang isang linggo mo. Kaya patuloy ka lang maging masaya. Katulad ng sinabi sa atin ni Pablo sa Philippians chapter four, verse four. Ang sabi niya, rejoice, and again, I say rejoice. So maggalak lang tayo. Marami tayong problema. Marami tayong hinaharap, lalo na sa panahon natin ngayon. Punong-puno na ng korupsyon ang mundo. Pero kailangan natin maging masaya, maging magalak tayo sapagkat laging andyan ang ating Panginoon Diyos. Ang Panginoon Diyos ang magbibigay sa atin ng kagalakan. Kaya la-, lagi lang tayo pong kumapit sa Panginoon Diyos. Lagi tayo sumunod sa kanyang mga utos, lagi tayong dumaan sa kanyang pong daanan at magbibigay sa atin ito ng kagalakan, kaligayahan. Kaya po, tandaan niyo po, ang pagiging malungkot ay nakakatuyo ng buto yan. Kaya lagi lang masaya. At higit sa lahat, magiging maganda po ang iyong pisikal na pangangatawan. Tayo po ay magsaya, magkaroon ng magaligayang puso sa piling ng ating Panginoon. Magandang umaga po sa inyo lahat.